Hello, hello everyone! For today's video, gagawa tayo ng pangtanggal ng wrinkles sa ating mukha. Tingnan nyo naman. Ito lang ang sikreto natin. Kumuha kayo ng isang itlog at isang lagayan. Okay, ang kukunin natin dito ay ang white lang. Yung white ng itlog. Sorry, sorry, pero kumain kasi ako eh. Kumain ako ng aking apple. At may breakfast pa ako na tomato juice. Ito lang yung breakfast ko pag nasa bahay ako. Okay? So ngayon, gagawa tayo ng ating pangtanggal ng wrinkles. Tingnan mo naman, kahit may edad na tayo, wala pa rin tayong wrinkles. Parang katumbas kasi ito sa Botox eh. Instead na magpa-botox tayo dahil wala tayong budget, tipid-tipid tayo kasi marami tayong gastusin. So ito ang gagawin nating Botox. Okay? Tatanggalin, bubuksan lang natin to. Tatanggalin lang natin ang puti. Okay, natanggal na natin ang puti, tabi natin siya. Pwede ba natin siya magamit sa ibang paraan? Okay. Ayaw ko siya masira. Okay, yan na yun. So, itatabi na natin siya ngayon. I-apply natin siya sa ating mukha. Mga either, either fifteen minutes, twenty minutes, depende sa'yo kung kailan mo gustong i-ano. Pero sa akin kasi, mga pinakamataas na yung twenty minutes, okay? So, ganun ang gagawin natin. Medyo may ma-, malangto siya, pero, pero okay lang yan. Binabanat kasi niya ang is-, skin natin. Yan. Dito lalagyan natin siya. Hindi pa naman ito sa ano kasi pwede mo siyang i-ref. Tapos sa susunod na araw, gagamitin mo na naman siya. Kumbaga, yan mo lang siya. Ito yung unang step na gagawin natin. Kailangan na malagyan lahat para hindi yung mag-aano yung ano mo. Hindi lalabas ang mga wrinkles. Binabanat niya kasi. Kaya yan. Ganyan. Tapos, pagkatapos nun, syempre, hindi kung ganun lang. Ang gagawin natin, i-massage natin siya para babanat siya. Okay, ganyan. Tapos dito, ganyan. Tapos pag ganyan. Tapos dito, pag ganyan.
Ganyan. Ganyan. Tapos ganyan. Mga ano lang, ilang minuto lang. Tapos pabayaan natin. Katulad niyan. Kadalasan kasi dito. Mm, gaganon lang natin siya. Tapos yan. Tapos dun, tapos na. Hayaan mo na lang siya. Ito, ilalagay mo na siya sa ref. Ilalagay ko siya sa aking lagayan para susunod na araw na naman. Okay, thank you, thank you. Love you.